Yo, what's up mga kayo-pips? Nandito nga tayo ngayon sa Sitio Malitbog, Barangay Poblacion, Albuera, Leyte. At andito nga tayo ngayon sa baybayon ni Agalon. Ito nga pala yung isa sa sikat na resort dito sa Leyte. At tingnan natin mga kayo-pips kung ano itsura ng ano nila, resort nila dito. Samahan nyo ako at itutur ko kayo.
Dito nga mga kayo-pips, nagbayad na tayo ng entrance fee para sa ating mga ticket. At hindi na nga ako nag-aksaya ng oras mga kayo-pips, nilibot na rin agad natin ang kanilang resort. At dito nga napamangha ako dahil meron sila ditong villa na mala European ang style. At kahit nga mga bata ay talaga mag enjoy dito dahil meron sila ditong mini zoo. Makakakita lang naman sila ng ostrich, white-billed sea eagle, at silver pheasant. At dito nga pala mga kayo-pips ay meron din silang cottage na mala Japanese style ang tema. Dahil meron din itong koi pond na talagang marirelax ka katitingin sa mga naglalakihang isda. At habang naglalakad nga tayo mga kayo-pips ay may napansin tayo mga iguana na nakawala lang sa daan. Medyo natakot pa nga tayo dito, baka habulin tayo. Pero sabi nila mababait daw yan dahil alaga yan dito sa resort. At mga kayo-pips, meron din pala sila ditong Blue Indian Peacock. At wait, there's more. Meron din sila dito nagagandahang mga gansa at saka Philippine Hawk o mas kilala bilang lawin. At yun na nga mga kayo-pips no, dahil sa lawak ng resort nila nakaramdam tayo ng pagod kaya nagpahinga muna tayo. At mga kayo-pips, eto na nga pala ang kanilang pool area na talaga nga naman kahit bata at matanda ay mag enjoy. Kasi hindi ito ganun kalalim at may mga lifeguard din na mga nagbabantay. At para naman sa mga batang mahilig maglaro, meron din sila ditong malawak na playground. At sa tabi nga lang din mga kayo-pips ng playground ay may makikita ka din mga animals. Tulad ng Burmese Python, Quago o mas kilala ng mga kabataan bilang owl, at unggoy na busy-busy sa pag-food trip. Oh, nauuhaw ka na ba? Huwag kang mag-alala dahil meron sila ditong bilihan ng drinks at kung gusto mo ng kape, meron din sila dito niyan. At dito nga sa part ng resort nila na to mga kayo-pips ay maaamoy mo na ang dagat at ramdam na ramdam mo na rin ang dampi na malamig na hangin na galing sa dagat. At ang napansin ko nga sa dagat nila dito mga kayo-pips ay puro buhay na bato at sobrang lamig din ng tubig kaya hindi mo mapapansin ang init ng araw. Kaya nga sobrang nag-enjoy ang mga bata at ang mga pamilyang kasama namin nagpunta dito. At syempre mga kayo-pips, hindi pwedeng matapos ang araw nang hindi tayo makakapag food trip. Kaya nga nagluto na dito si Kuya Randy at ang kanyang butihing may bahay na si Ate Rachel. At eto na nga pala mga kayo-pips yung niluto nilang foods. Meron nga pala tayong ihaw-ihaw, fresh na fresh na ensaladang pipino, malinamnam na afritadang manok, masarap at napaka-creaming Filipino style spaghetti. At syempre mga kayo-pips, hindi pwedeng mawala ang masarap pang ulam at masarap din pamulutan na kilawing isda. Sabayan mo pa ng kanilang masarap at fresh na seaweed salad. At syempre hindi din pwedeng mawala ang bet na bet ng mga kabataan at paborito ng mga matatanda na fruit salad. Hanggang dito na lang ako ha, sana nag-enjoy kayo.
O paano mga kayo-pips? See you next vlog. Bye-bye!